Na-enjoy mo ba yun, Claire?
Yes po.
Pangtanggal ng kaba, no?
Oh. Parang nagtatagisan sila. O, hindi ka pa pinipili.
Halika pa!
Wait lang, wait lang.
Bibigyan ko pa siya ng chance.
May isip!
No-offer nga namin yung twenty mil eh.
Ay, okay, okay. Sorry, nalito na ako eh.
Oo nga.
Oo. So, that, may dalawa pa palang ten thousand, yung eighty-six at sixty-five din.
Oo.
Pareho lang naman ang value ng pinili mong nineteen seventy-five.
Oo.
Yung kay Chang nineteen forty-five, na edad talaga ng first love niya.
Ha?
Naku, matindi to.
Oo, pero seventy-seven thousand lang. Yung kay Ogie talaga, ang laki, twenty mil.
Oo. Tama.
Oo.
May twenty thousand ka ngayon.
Oo. Madlang people, ano ba dapat piliin niyang ano, Throwbox?
Sumisigaw sila ng nineteen seventy.
Familiar ka kasi doon sa triviang kanta.
Okay? Claire, anong throwbox ang pinipili mo?
nineteen seventy po.
Ay! Lumaban na siya nineteen seventy!
Wow!
Ogie Alcasid Parine!
Ito na ang iyong fifth and last throwbox.
Thank you. Sabi ni Ogie, di ba? Let it be. Hayaan mo lang.
Mm-mm.
Let it be.
Di ba?
Let it be.
Hayaan, ilaro mo lang, sabi niya.
Speaking words of wisdom.
Let it be.
Let it be.
Buksan na natin ang kahon. Mina,
Sige,
twenty mil ang halaga ng sagot sa tanong na ito. May twenty mil ka ngayon. Kung tama ka, madadagdagan ng twenty mil, ang pera mong maiipon ay forty thousand pesos. twenty mil ang ipon mo ngayon, twenty mil ang halaga nito. Kung mali ka, walang matitira sa'yo. Claire, good luck. Ang tanong, ang sikat na bandang Queen ay nabuo noong nineteen seventy at silang nagpasikat sa mga awiting We Will Rock You at Bohemian Rhapsody at marami pang iba. Ano ang popular full name ng orihinal na lead singer ng bandang Queen?
Yes!
Ano ang popular full name ng orihinal na lead singer ng bandang Queen? May idea ka ba?
Wala po.
Mahilig ka bang bumili ng mga gamot?
Opo. Opo. Gamot po ni Mama.
May idea ka na ba?
<laughs> Meron na po.
Timer starts now.
Now.
Mercury.
Buong pangalan.
Freddie Mercury.
Pasok.
Nagpalakpakan ng madlang people?
Paano mo nahulaan yan?
May alam ka sa mga music, no? Kasi kanina yung Let It Be.
Yeah.
Sino mahilig sa Beatles at sa mga lumang tugtugin?
Sila Mama, Papa po.
Mama. Pero nung una, sabi mo, tinanong ko kung may idea ka sa sagot, sabi mo, wala.
Ah.
Paano bigla mong naisip yan?
Ano po, inspiration ko si Mama. Yung gamot na binibili kanya.
Ah, yung gamot.
Hmm.
So, sa, pwede natin sabihin na buti na lang may sakit siya, gano'n?
<laughs> No.
Ah, no, no, no.
Never, never.
Oh, okay.
Pero gusto mo siyang gumaling at maging healthy.
Opo. Opo.
Yes.
Mm-mm. Kung tama ito, ang pera mo ay magiging forty thousand. Maaring higit pa sa sapat sa pambili mo ng gamot. Ano ang popular full name ng lead singer ng bandang Queen na kumanta ng mga awiting Bohemian Rhapsody, Rock, We Will Rock You at iba pa? Ang sagot mo ay...
Freddie Mercury.
Freddie Mercury is...
Correct!
Correct!
Congratulations, Claire! Idadagdag natin na twenty thousand pesos at meron ka ng forty thousand pesos!